Good morning, guys, at papasilip ko po sa inyo yung kalabasa na tinanim ko po last week. Ayan na po yung kalabasa namin. Meron na po. Oh, ang bilis lang po. Ayan po yung okra. Ayan yung talong. Ayan pa rin po yung aking mga talbos. So guys, ang bilis lang nila pong tumubo. Kasi nagpapagawa kami dito kaya ayan oh.
Daddy po.
Hindi pa namin naaasikaso pero yan, buhay na buhay naman po sila. Para maayos po talaga dyan namin sila ilalagay.
Hi, Daddy!
So guys, ano pang hinihintay ninyo? Malapit na ang tag-ulan, kaya magtanim-tanim na kayo. Oh, di ba Jet? Jet, asan ka ba? Yan si Jet Jet oh.
Kinakain ko yung kulang ito.
Ano ka ba? At yung ating alugbati. Alugbati.
Daddy, ba't may line dito?
Alugbati.
Daddy, ba't may line dito? Line na maliit. Ito din ko yung line. Babalikin ko ito.
So, balikan natin yung ating kalabasa.
To smash.
Ayan. Tumubo na ang ating kalabasa at ang ating okra. Talong. Okay, so salamat po.
Nagsasol na ako.
God bless everyone.